May mga araw talagang mabigat at parang ang hirap maging masaya. Pero kahit sa ganoong panahon, may paalala ang Diyos para sa atin. 1 Tesalonica 5:16-18, magalak kayong lagi, manalangin kayong palagi, magpasalamat kayo sa lahat ng pagkakataon, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos para sa inyo sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Hindi tayo hinihikayat ng Diyos na magpanggap na okay lang tayo. Ang nais niya ay matutunan nating mamuhay na may kagalakan, palaging nakikipag-ugnayan sa Kanya sa panalangin, at may pusong mapagpasalamat, kahit sa gitna ng pagsubok. Ang pasasalamat ay nagpapabago ng pananaw. Ipinapakita nito sa atin ang kabutihan ng Diyos, maging sa mahihirap na sandali, at sa panalangin, mas lalong lumalalim ang ating ugnayan sa Kanya. Ngayong araw, piliin mong magalak imbes na magreklamo. Kausapin mo ang Diyos sa bawat sandali, at magpasalamat ka sa bawat biyaya at aral na natatanggap mo. Sa puso ng may pasasalamat, anumang araw ay nagiging pagpapala. Manalangin tayo, Panginoon, turuan mo akong magalak kahit sa gitna ng pagsubok. Turuan mo akong manalangin ng palagian at magpasalamat sa lahat ng bagay. Puspusin mo ako ng kagalakan at pagpapakumbaba. Sa pangalan ni Jesus, Amen.